Guys, baguhan lang po pala tayo. Sana palike na lang yun. Ano nga pala, yun lang. Ayun nga pala yung ate ko. Ayan po, kasama ko yung ko sa 700.
Hindi ko na akala. Ito guys, sa ate ko. Ito. Kukunin ko na nga lang eh. Ito nga pala pangalan ng YouTube niya.
Ayun nga po pala yung at
Hindi ko na akala.
Uy. Ito nga pala, inaantay po namin yung Blood Moon para makabili na rin po ako ng shade and ganyan.
Sabi.
Guys, sana makasama ko pa rin yung ano, admin.
Bago nga pala tayo guys. Ano pa
Hirap sa cellphone.
May 4 pa tayong itlog. Oh, hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman nilabanan mo. Handa na lang sa ay tila bang nakalimutan na. Ayoko namang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. Ang mo pang gawin kung pagkukulang ay tila ba nakalimutan ng kalimutan ka.
Ilang mapa.
Ha?
Meron?
Meron.
Meron?
Meron. Ilang?
Meron.
Eh.
Hindi ko pa kinokolek yung mga moonlit na yan, guys. Kulay blue na blue yun, tapos yung sa kabila hindi. Laki na ito eh. Oh. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan.